Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So mag-share ako sa inyo guys ng presyo ko ng mga asukal. Yan yung mga asukal natin. Tapos yung itlog na puti. Dinala ko lang yung isang tray guys na may bawas. Ayan, tapos may itlog pula. Tapos yung mantika. Tapos harina na one fourth at saka asin na one fourth. So mag-share ako sa inyo ng presyo ko niyan guys. Ano? So magkano ang aking kuha, magkano ang aking benta, at magkano yung aking kinikita. So, ayan. So start tayo guys sa mantika. So isang uh, boteng mantika guys, ang cost nito ay twenty-eight pesos. Binibenta ko siya ng thirty-three. So meron tayong five pesos, o, diba? So nasa seventeen percent siya guys, almost sixteen percent. Ayan. So five pesos, diba? Kasi mabibigat. Lalo na pag bumibili ako guys, minsan, uh, nung dito bumibili ako dito sa may wholesale, nakaano siya yung nakaaniman. Pero ngayon, since wala na nga masyado dito nagbebenta guys, uh, lagi silang walang stocks. So doon ako bumibili sa R C S, San Ildefonso. So isang box minsan ang binibili ko. So ayan guys. Uh, next natin, dati pala yung cost nito guys, uh, nasa twenty-seven point three zero lang. Tapos tumaas siya, naging twenty-eight. Kaya dati bintahan ko thirty-two lang sa isang bote. Ngayon ang bintahan ko ay thirty-three. Yan. Kaya may limang piso ako niyan guys. Tapos nga pala guys, pag nag-aano ako, nagre-repack ako. Dati nagre-repack ako ng tagli limang piso. Ngayon hindi na kasi masyadong maksaya sa plastic. Ang ginagamit ko palang plastic guys, pag nagre-repack ako ng ten pesos, yung sa soft drinks. Yung ganito. Wait. Yung, yung ganito guys, oh. Cool Master. Cool Master. Yan. So, ten pesos. So, sa ten pesos ko guys, ayan, ito yung ating ano. Nilalagay ko siya dito, tapos plastic para hindi maalikabukan. So, yung ten pesos natin guys ay eighty milliliters. Ayan, oh. eighty milliliters. Hindi siya klaro dito. eighty milliliters. Tapos yung sa word na eighty guys, dun mismo sa tuktok niya, dun ko nilalagay yung mantika kung saan naka-linya yung eight na taas niya, yung sa eight na taas yan. Doon. Hindi doon sa linya sa gitna. Para kahit paano, di ba? Medyo madami-dami. So, ten pesos doon. Ito ay yung sukatan ng rice cooker. Yan yung aking ten pesos. So, ten pesos, medyo madami na rin naman siya.
Kaya lang pag nirepack mo siya ng ten pesos, tapos yun hanggang doon, uh, meron ka pang parang dalawang, <laughs> dalawang isa. Kumita ka pa. <laughs> Kumita ka pa doon. Pero pag sa ano guys, yung kalahati, kalahati ko seventeen pesos kasi thirty-three to eh. Talagang exact kalahati, hinahati ko siya sa bote. Yan. So next natin guys, yung itlog. So yung bili ko ng isang tray guys ng itlog, meron pa akong dalawang tray doon. Tapos ito na lang. Ayan. So yung isang tray, ang bili ko ay one hundred ninety-five. Ang bintahan ko guys ay eight pesos. So meron akong forty-five pesos. Kasi pag kung bintahan ko guys ay nine pesos, ang kikitain ko nun guys ay seventy-five pesos. So sobrang laki naman. So okay na sa akin yung eight pesos, diba, na bentahan. Kasi dati talaga nung ano, medyo mahal-mahal pa yung itlog na umaabot ng two hundred ten to twenty, ang bintahan ko ten pesos na. Pero ngayon since bumaba one ninety-five, eight pesos na lang. Ayan, oh, large. Large yung ating mga egg. Yan. So, kita naman tayo forty-five pesos, diba? San ka pa? Tapos guys, next natin ay, ano ba ang next natin? Asin. So, yung asin guys, pag bumibili ako sa palengke, ang per kilo niya twenty pesos. So, kung i-divide natin siya sa four, diba five pesos ang cost. Kasi apat, divide natin sa isang kilo, apat yon. So, five pesos. Pero ang bintahan ko guys ng ganito ay pinapatungan ko siya ng tres. So, ang bintahan ko eight pesos. May tres tayo sa isang one fourth. So, kung apat sa isang kilo, diba? So, three times four, twelve. May twelve tayo sa isang kilo na uh, twenty pesos. So, diba? Malaki tayo. Malaki, malalaki yan kasi makita pag ganito, diba? Yan. Tapos sa harina naman guys, ang bili ko naman sa harina ay yung isang kilo ay forty-five pesos. So, binibenta ko siya ng uh, fifteen. Kasi kung forty-five pesos, divide natin sa apat, kasi isang kilo, di ba? Kung one-fourth, one-fourth kasi to guys. So, divide natin, forty-five divide four, nasa eleven point two five ang one-fourth na cost. So, binibenta ko siya ng fifteen. So, may kita tayo na three point seven five pesos. Pag binenta natin siya ng fifteen na one-fourth. Yan. Tapos, next natin guys, dito tayo sa sugar. Yung wala lang akong stocks guys ng sugar ng isang kilo kasi pag bumibili ako ng mga isang kilo, minsan dalawa lang, dalawang puti, dalawang wash, uh, dalawang brown. Kaya lang naubusan ako na. Wala na, ubos na. Ang dinadamihan ko talaga guys, yung mga one-fourth tsaka yung kalahati. Yun doon talaga ako uh, madami bumibili kasi yun ang mabenta. So start tayo guys. Uh, banggitin ko lang guys yung ating brown sugar na isang kilo, ang cost nun guys ay seventy-one. Binibenta ko siya ng eighty pesos. So meron tayong nine pesos. So uh, sa mga tinitinda ko guys, Hindi, yung patong ko, uh, above ten percent siya. Walang ten. Basta above ten percent. Yan. Tapos sa white naman guys, na isang kilo, ang mga sugar namin, ang, ang mga sugar guys na nabubulol ako. Ang mga sugar na binibili ko guys ay yung uh, Brilliant, kasi yung Brilliant mura siya kumpara dun sa ibang brand ng sugar. Tapos sa white naman guys na isang kilo, ang cost niya seventy-five, ang bintahan ko naman eighty-five. Meron akong ten pesos. So since mga mabibigat naman yung mga asukal, uh, doon tayo bumabawi ng dagdag ba. Tapos, sa wash naman guys, wash sugar na isang kilo, ang cost niya seventy-two, ang bintahan ko eighty-two, so may ten pesos ako sa isang kilo. So, dun sa mga kilo-kilo kasi guys, uh, hindi naman, hindi naman ako madami bumibili, tsaka hindi siya ganun ka uh, mabenta kasi nga isang kilo nga ang mabenta nga sa akin ay yung kalahati at tsaka one-fourth. So, next natin guys, brown sugar na half. Ito, yung brown. Brilliant. Puro brilliant, guys. Ayan. So, ang cost nito ay thirty-five fifty. Binebenta ko siya ng forty. Meron tayong four fifty. Same sila ng wash. Ganun din yung wash. Uh, thirty-five fifty ang cost. Ang benta ko ay forty. Meron akong four fifty. Tapos, yung white naman, guys. Yung white ang mataas. So, forty, forty fifty ang white na kalahati. Ang benta ko forty-five, meron akong four fifty. Yan. Tapos, uh, sa ano naman tayo guys, sa one-fourth. one-fourth brown. Yan. Ang cost nito guys ay seventeen point eighty. Bumaba na yung mga sugar, di ba? seventeen point eighty. Ang bentahan ko twenty-one pesos. Ang kita ko ay three point twenty. Same sila ng wash sugar. Si wash sugar ay seventeen point eighty din. Bintahan ko twenty-one. Meron akong three point twenty. So, si white talaga ang medyo mataas na one-fourth, twenty point twenty ang cost. Ang bintahan ko guys ay twenty-three. Pero meron lang akong two pesos and eighty centavos. Yan. So, hindi siya umabot ng three pesos. Bawi na lang doon sa mga brown tsaka sa wash. Kasi may point something sila, eh, point twenty, three point twenty, o, diba? Para hindi masyadong mataas. Magkano din naman yun, ilang percent din naman yun. Kung ita times natin, like itong puti guys, ayan, ang cost niya ay twenty point twenty, uh, minus natin sa twenty-three na, wait lang, sa twenty-three na benta ko, less natin sa twenty point Meron tayong two point eight zero nakita. So, divide natin doon sa cost na twenty point eight zero. So, ilang percent guys? Nasa thirteen point eight six percent. O, di ba? Medyo malaki na din yun. Hindi siya, uh, di ba? Hindi, hindi siya, ano, ten percent. Mataas pa sa ten percent. So, sakto lang yun. Okay lang yung two point eight zero pesos na kita sa white na one fourth na ang cost ay twenty point two zero. So, ayan. So, yun yung aking uh, pricing guys sa aking itlog, mantika, harina, asin. Ano pa? At tapos nga pala guys, ito kasi ano to, yung may naglalako ba? Kasi kung bibilin mo to sa palengke guys, ang tatlong peraso, yung malalakihan, malalaki din naman to. Tatlong peraso ay fifty pesos doon sa palengke, di ba? Nasa almost, magkano ang isa kung fifty pesos tatlo? fifty divide three, nasa sixteen point six six six. O, di ba? Ay, bibenta mo isang peraso twenty. Pero ang nagbibenta nito guys, nung naglalako, mga ano ba, yung mga reject na ba, yung may mga bago siyang luto guys, kaya lang meron siyang mga crack-crack. Pero itong pinili ko, walang crack kasi sabi ko sa kanya, ang, ang tatlong peraso kasi guys, nakabalot na siya sa plastic labo, ang bentahan niya ay twenty. Sabi ko, kung pwede bang makaano, makabili ng tatlong, tatlong peraso na isang, isang supot na walang basag kasi ibibenta ko. Bilhin ko na lang po ng twenty-five. O so pumayag, bumili ako nung isang araw. Nakailan bili na rin ako sa kanya eh. Bumili ako ng apat na nakabalot. So kung apat nakabalot, di ba? Puro ganit ganito. Ang bentahan ko dose. Ay twenty-five ang cost. So sa tatlo, dose ang isa, dose times three. Nasa thirty-six pesos. Less natin sa twenty-five. O di ba may eleven pesos ako sa tatlong pirasong ganito. O, ilang piraso yung uh, binili kong balot? Apat. So, times four. O, meron akong forty-four pesos. O, di ba? So, ito lang naman yung natira. Yan. Kaya itong dalawa, maliit, benta ko na lang ten. Kita ka pa din naman, di ba? <laughs> So, may mga naghahanap kasi ng itlog pula. Ayan. So, ito apat na lang naman. So, meron pa tayong stocks guys dito. Yan. Ay, grabe. Napakainit talaga, no? Yan. Mga alas, ano na, magte-ten na ata. Hinihintay ko yung Diyosawa ko guys, ang tagal-tagal. So, ayan yung itlog natin dalawa. Oh. Naka-deliver lang yan kahapon. Kasi natira ko to, to na lang. Ayan. So, may delivery tayo. May nagde-deliver sa atin. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.